Anong ganap sa mundo ng showbiz? Dating gobernador ng Ilocos Sur na si Chavit Singson ang tumupad sa kanyang pangako sa pamilya Yulo ngayong nalalapit na Pasko. Noong November three, twenty twenty-four, personal na bumisita si Singson sa pamilya Yulo upang ibigay ang one million pesos sa kanila. Sina Mark Andrew, Angelica, Joriel, Eldrew, at Eliza Yulo ay dumalo sa pribadong pagpupulong. Ayon kay Singson, nais niyang tulungan ang pamilya Yulo bilang pagpaparangal sa kanila sa pagbibigay ng karangalan sa bansa sa pamamagitan ng kanilang representasyon sa gymnastics. Sinabi rin ni Singson na bukas pa rin ang kanyang five million pesos na alok kay Carlos Yulo, ang two-time Olympic gold medalist. Matatandaang inalok ni Singson si Carlos ng five million pesos para lamang makausap ang kanyang pamilya. Ito ay isang reward para sa athlete, hindi lang para sa kanyang pagkapanalo, kundi para sa pagbabalik ng pagkakaisa sa kanilang pamilya.
Nakikiusap ako kay Kaloy na ipakita niya na ngayon champion siya, naka-gold, pakita niya siya ang ano, role model of a family. Eh, hindi maganda yung pinapakita niya kung hindi siya makipag-reconcile sa pamilya. Balita ko as of last night, wala pa. So, magdadagdag ako ng premyo niya ng lima milyon kung buong pamilya, mapagsama niya, dapat siya role model eh.
Sa kasamaang palad, tinanggihan ni Carlos ang alok ni Singson. May ilang netizens na nagsabi na hindi ininda ni Carlos ang pagkawala ng five million pesos dahil maliit lang ito kumpara sa tinatayang one hundred million pesos na kanyang natanggap mula sa iba't ibang mga parangal mula sa mga individual at kumpanya. Gayunpaman, umaasa pa rin si Singson na balang araw ay makikipag-usap si Carlos sa kanyang mga magulang.